Grabe yung nilalakaran namin dito. Tingnan nyo ang lalim ng tubig. Makita nyo ba? <laughs> Basta mataas ang tubig. <laughs> Mataas ang tubig ngayon dito sa dinadaanan namin. Maganda. Nakaka-refresh. Ano yun? Nakaka-refresh. Bilis! Alika na! Punta na tayo kay Michael. Ella?
Mommy, I can't make it. Oh.
You can do it. Tignan natin sila. Come on. <laughs> Nakapag-makeup yung nanay niyo today. Come on. Bagal mo.
It's taking time.
And one thing. Pag may anak ka ng bagal-bagal. <laughs> Yung moment niya, yung moment niya. <laughs> Moment na moment. Saan? Ah, saan? Wala naman.
There's one animal who eats a fish. It's called the piranha.
Ah, yun o. Hindi naman. Alika na kung ano nang pinag... <laughs>
I want to make the noise again.
Look at me. Hello.
Mommy, Mommy,
Yes, wait. <laughs> Yung mag-aama ko. <sighs> Yes. <laughs> Ella, babaeng babae. Sa'yo yan? Yes? Wow! Wow! Dapat hindi basang-basa. Like this. Tingnan mo. Wow! Hindi makita si Ella. Dito pala si Ella. O sa baba. Ayan.
Down and then take a Ta-da!
Wow! Wow!
Borrow Ella's bucket.
I think I will. <laughs> Ano yung tinapon mo? <laughs> Enjoy na enjoy sila. <laughs> Oops.
Water bubble.
Maps. <laughs> Ano yung ginagawa niyo dyan?
I
Who take that chocolate?
No, Mom, I want. I will kiss you.
Ha?
Mom.
Ay, maga. Anong gina... Sige. Sige.
We made the double umbrella. The two umbrella. We made the double again.
Makes umbrella. Quick then, quick. Okay.
Wow, that's so fun. But I'm not swimming.
May nag-exercise.
Yeah. Oh, what
Yeah?
No, we don't put away.
Ah. Sige, takbo. Hatid naman natin yung mga anak ko. Ito, ginawa ko to, yung hat. <laughs> Mainit na mainit ka. Yung isa takbo ng takbo, sige, kaaga-aga. Ah, pagod siya kahapon eh. Natuwa ko, ay, hindi ako natuwa sa kanya, pero natuwa ko sa ugali ni Ella kasi kahapon, tinakbuhan ako nito. Sumigaw ako. <laughs> Napasigaw ako, nakakahiya, pero nanay ka eh. Ayaw mo may mangyari sa anak mo. Sumigaw ako kasi tumakbo siya sa bridge. Tapos si Ella, nung sumakay na si Michael.
Are you getting tired?
No. How about you? <laughs> Oh, push. Push. <laughs> Come on, you can do it. <laughs> Si Madam. Come on. <laughs> Si Madam. <laughs> This way. Sa pa. Again, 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 again. Natatakot si Ella kay, <laughs> ah, dali, dali. <laughs> May dunya kami dito, dunya. Dunya Ella habang kumakain. <laughs> Halika na, halika na. Male-late pa tayo sa ginagawa natin. Say hello, Michael.
Hi.
<laughs> Halika na, Michael. Tingnan niyo yung anak ko ay. Male-late na kami sa ginagawa niya. Come on, bilis. Bilis na, anak. Mawawalan na ako ng boses yung anak ko kung saan saan tumatakbo. Ayun na naman, oh. Pagod na ako. <laughs> Yung wrinkles ko, umaakyat na. Yung wrinkles ko, umaakyat na. Napagod na ako. Kailangan ko nang umupo. Si Ella nandun, oh. Ang sakit ng likod ko. Sige. Galing sa school, hindi pa rin sila pagod. Oh, pag ikaw napasubsob ka. Michael, wag ganyan. Pag ikaw napasubsob ka, bahala ka. Gumagawa ka na naman ng aksidente mo. Okay.
Oh.
Isa, dalawa, tatlo. Whee!
Again.
Ang cute ni Ella.
Andun na sila. Andun na sila na naman. Akyat ka. You can do it. <laughs> Ano si Michael? Ah, pagod na ako. Gusto ko na umupo. Upo lang ako. Ah? Mga anak ko, tignan niyo kung paano sila mag-slide. Sige. Pag kayo napasubsob. <laughs> Parang, pag kayo napasubsob, sige. Sige. Anong chicken? Dali, baba na. Isa, dalawa. Sige. Ano meron ka, Ella? Ano yan?
I have nice girl.
<laughs> Ang cute ng mga ano. Napagod kayo?
Mommy, I got up and then I got down. I got up, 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 and then down, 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 down.
Michael! Tumakbo na. Yung mga anak ko parang ako. I have a car there.
One more.
One more. Wow. Go to the middle, Ella. I will take a photo of you.
Mama.
Dali, look at me. One. Ay, tangi. <laughs> Ay, tangi. Tinakot mo naman. Eh, paano nila kakainin?
Daddy, look, there, Mommy here. Mommy here. There, there. Mommy, Mommy here. Hurry up. I can't walk.
Yeah, we go to duck now.
I could go. No. Mommy. To one, to one. One to one.
<laughs> Ang ginagawa mo, Ella? Higa na lang tayo. Tulog na lang tayo, Ella. Tulog na tulog. Tulog na tayo, tulog, tulog. Sandali, sandali.
Wait, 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 wait. Up, up.
I wanna go into like mountain. Uncle, do you wanna go this way?
Ice cream. <laughs> Da, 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 da. Go, Ella. Ducky, wag ka pupunta dun, ah. Ang sarap. Yeah, boat. Michael, oh, boat. Tignan mo, dali. Wee! <laughs> Wow. It's beautiful here. Ah, nice.
Those fold-up boats.
Yeah. Nice car?
You see those things?
Yeah, I saw it. I saw it. Wow. Beautiful. Ganda dito. Wala pa ako yung ano.
We should get one of those.
Yeah.
Fold-up boat.
And then we don't know how to swim.
I do.
You do?
Well, I mean,
Three of us need to learn.
It's going to be.
<laughs> Ah, four. Wow.
He's gonna kick that into the river.
Ala.
3 o'clock, 5 o'clock.
Cheers! Ang ganda dito, oh. Busog na yan? Lakad. You want your sunglass?
Mommy, like this.